Ito yung mga kanegosyo, welcome back po tayo. Ayan po, kung makita nyo si Master Bong. Yan po, nagbabaklas siya ng mga nakukuha natin sa mga baklasin. Yan, mga dilaw. Ito po, aluminum. Yan, mga sasakyan. Yan, stainless. Yan po, stainless po yan. Nakuha lang po natin sa mga bakal yan. Yan po, halos po mga baklasin po yan na nakukuha natin sa bakal. Napakarami pa po niyan. Yan, tinulada pa po yan. At kung mapapansin nyo rin po, yun po, aluminum na nakuha lang po sa bakal. Yan po, turbo. Yan po, may aluminum po yan. Yan, yung ano na yan, turbo po na sasakyan. Nabili lang po natin sa bakal yan. Ngayon po, ang ginagawa natin dyan, pag nabaklas po ni Master Bong yan, itatabi na po natin sa ating stock area. Ito, papakita ko po sa inyo yung aking stock area. Yan po, aluminum. Yan. Ito po yung stock area ng aking pyesa ng sasakyan. Pansamantala ko ho munang nilagyan ng mga baklasin. Yan. Yan po. Tans po yung naipon natin mula ng October. Sinadya po natin ipunin yan. Dahil meron po tayong pinag-iipunan. Kasi papasok po yung December. Yan po yung ating gagawing giveaway sa ating mga customer. Pambili natin ng konting regalo sa kanila. At pambonus na rin po sa aking mga tao. Yan. Yan po, naipon po natin. Yan, oh. May dalawang sako pa ho tayo na tanso na malinis na naipon. Ito po, hindi pa kasi puno. Yan, oh. Papansin nyo po, yan, mga tanso po ito. Yan po yung mga naipon natin. Sa sako din po ito. Ayan, oh. Napakabigat din po. Oh. Yan. Mula po ng October, inipon na po natin yan para ho, makatulong sa atin. Hindi na po tayo maglalabas ng ating savings para mabigyan natin ng kasiyahan yung ating mga tao. At magkaroon po sila ng bonus para masaya rin sila sa darating na Pasko. Para maging masaya po yung kanilang pamilya. Yan po, amin pong inipon yan para po sa kanila. Yan po, kaya magkaroon po kayo ng konting idea. Pati yung mga sasakyan po na nakukuha namin mga pyesa, nagkatay po kami ng jeep. Yan, tinatabi po namin yung mga ibang pakikinabangan para ho sa ating sasakyan. Kasi ang elf tsaka jeep, isa lamang po ang mga pyesa niyan. Yan. Yan po, tans po yan. Halos sa stainless, aluminum, tanso. Yan po yung nakukuha natin sa bakal. Ang puhunan lamang po nito is bakal. Ngayon po, talaga pong higher ang presyo na ngayon ng metals. Katulad po ang aluminum, pumapalo na po ng 120. Ang tanso po, pumapalo na po ng 600 dito sa Metro Manila. Kaya po, malaking pera po ito. At timing na timing, itong Paskong darating is ating pong isasalya ito. Ng September, nagsalya na rin po kami. At yun po yung naipon namin. Na-dispatch na po natin. Ito naman po yung panibago nating ipon. Yan. Kaya po, sa mga nagnenegosyo ng scrap o nagsisimula, ito po yung napakagandang pong idea o Nakaka-inspire para ho sa mga nagsisimula na ito po, talagang pag inipon nyo parang alkansya, yan. At hindi mabigat sa bulsa dahil po presyong bakal lamang po ito. 15 na 18, ang bilhin po natin ng bakal. Yan. Tapos po, papalo ho ng 100 pesos ang bilihan, 600 ang bilihan ng mga tanso. Yan po, talagang masisiyahan po kayo. Sana po may nakuha ko yung konting mga idea about po sa pag-iipon ng mga baklasin. At yan po yung magiging resulta pag nabaklas nyo na po yan. Yan, paunti-unti. Hanggang dito na lamang po mga kanegosyo. Sana may nakuha po kayong konting kaalaman about po sa mga baklasin. And God bless po sa inyong lahat.